So what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Ang video nito guys ay parang recap or information regarding sa mga coins na patuloy ko pa rin binibili. So meron ako dito guys na mga BSP series na mga coins, which is yung mga ganito. Ayan. Tapos meron din ako ditong mga NGC. So ito na yung mga bago guys. Itong mga ganitong barya. So may mga certain years kasi ako guys na hinahanap regarding dito sa mga coins na ito, particularly mga BSP series. So ang binibili ko dito guys sa ganitong piso, which is BSP series, ayan, ay year 2005. So yun lang guys, no? Year 2005. So sa piso. Ngayon, ang presyo naman ng coin na ito na binibili ko ay 300 hanggang 500 pesos, depende sa kondisyon ng coin. So inulit ko guys, year 2005 na piso, BSP series. Ganitong piso guys, no? So year 2005. So next naman ay 5 piso na ganito guys, no? Itong brass, no? Kung di ako nagkakamali sa material niya. So itong 5 piso itong 5 piso guys, ang hinahanap ko dito ay year 2006. So meron ako dito ibang year, pero ang hinahanap ko ay year 2006. So binibili ko naman siya sa around 1,000 hanggang 1,500 pesos. So depende pa rin sa kondisyon ng coin. So inuulit ko guys, mga ganitong 5 piso. Ayan, na year 2006. So hindi po 2005. Hindi rin ibang year, no? So year 2006 lamang po, no? And last guys, para sa 10 piso. So kung mapapansin nyo dito, may nahalo tayong mga commemorative coins, no? So ito yung mga common circulating commemorative coins. To give you additional info lang, itong mga ganito ay common. At ang value nito is face value lang guys, no? Unless kung ito ay brilliant uncirculated, minsan may bumibili or syempre yung naka-blister pack. So yung naka-blister pack na yun guys ay around 100 to 150. Pero itong mga ganitong naka ano na guys, no, nagsisirculate na is face value na lamang, no? So maiging gastusin nyo na lang, or kung gusto nyo mag-start mag-collect, pwede itong magandang panimula guys, no? Kumbaga beginners collection, no? So ayan. Anyway, balik tayo guys dito sa bimetallic na 10 piso, which is part pa rin ng BSP series. So ang year na hinanap ko dito guys ay year 2007 at saka year 2009.
So, ito yung mga year na meron ako, 2010, 2002. Tapos, ayan, may iba pa akong year 2015. Pero ang hinahanap ko dito guys ay year 2007 at saka 2009. So, ang presyo naman is around 1.5 to 2,000 pesos. So, 1.5 hanggang 2,000 pesos depende sa kanyang kondisyon. So, depende pa rin guys, no, kung uncirculated yan, brilliant uncirculated. Pwede pa naman mapag-usapan, no, higher than 2,000 pesos. So, check na lang natin guys yung condition ng coin ninyo. So, yun lang guys. Ulit ko, ang binibili ko, piso, year 2005. Tapos, 5 piso, year 2006. Tapos, 10 piso, year 2007. At saka year 2009. So, take note on that guys, no? Yung mga years na hinahanap ko. So, pwede kayong mag-message sa akin sa aking Facebook. Ilalagay ko sa description box yung link, no, ng Facebook ko para masend nyo sa akin yung mga pictures, no, ng mga coins. And then kung may mga questions din kayo, baka may mga ibang coins kayo, lalo na mga silver coins, ay pwede rin natin pag-usapan, no? PM nyo lang ako guys. So yun lang guys para sa video na ito. At muli, maraming salamat sa panonood.